Yo, shoutout mga ka-Boss Geng, may binalikan nga ako na isang kainan dito sa Biñan, Laguna. Nakilala nga to sa kanilang mga nagsasarapang burger, tacos at nachos. At ngayon nga ay nag-o-offer na rin sila ng kanilang mga rice meals tulad ng kanilang chicken barbecue, chicken inasal at inihaw na liempo. At di lang yon, meron na rin silang mga binalot sa dahon na kung gusto mo nga mag-only rice ay mag-a-add ka lang ng thirty-five pesos. O diba? Kung saan nga ba to mga ka-Boss Geng? Tara nga, food trip po to. Food trip tayo, geng geng. Dito lang sa may JHAERON'S Tacos, Nachos and Wings.
Ako po si JHAERON, uh, anak po ng owner ng JHAERON'S Burger Tacos and Nachos. Ito po yung mga bestseller namin na laging binabalik-balikan. Uh, ito po ay burger po, uh, wings, nachos, tacos, tapos yung mga drinks din po namin na merong uh, milk-based and coffee-based po. Uh, ito po yung overload burger namin. Uh, pinagkaiba niya sa ibang mga burger po. Uh, one hundred percent pure beef siya and charcoal grilled beef po. And ang presyo niya po is two hundred pesos po. Ito naman po yung wings namin and uh, meron po kaming apat na flavor po sana. Uh, uh, plain, buffalo, spicy, and sriracha po. Nagkakahalaga po siya ng one hundred pesos for four pieces and one hundred eighty naman po sa eight pieces. Ito po isa po sa bestseller namin, uh, beef tacos po. Uh, pure beef po siya, no extenders. one hundred twenty for two pieces po. Ito naman po ang special beef overload nachos po. Nagkakahalaga rin po one hundred twenty pesos po. Uh, meron din po kayong mga drinks starting from seventy-five pesos hanggang ninety-five pesos. Uh, ito po yung dalawang drinks namin is chocolate and strawberry latte po, na nagkakahalaga ng eighty-five pesos po pareho. Dito po sa JHAERON'S, nag-offer din po kami ng rice meals po. Isa po sa in-offer namin is grilled pork chop na nagkakahalaga ng one hundred. And ito pong grilled yam po nagkakahalaga ng one hundred twenty. At uh, grilled chicken barbecue po is nag-aalaga rin ng one ten. And ito naman pong grilled chicken inasal, nagkakahalaga rin po ng one ten. Isa rin po sa mga bagong in-offer namin ay binalot na may special Filipino cuisine din po. Uh, and ito naman pong beef morcon lalag na nagkakahalaga ng one hundred twenty. And ito pong beef, uh, pork hamonado na nagkakahalaga ng one hundred twenty. And special mixed adobo na nagkakahalaga rin po ng one hundred twenty. And ito naman pong special overload binalot po na nagkakahalaga ng one hundred eighty pesos po. Na, nag, na may laman pong pork chop, mixed adobo, and tocino. Lahat po ng aming rice meals ay meron din pong option na i-upgrade to only rice. Uh, mag-add na lang po kayo ng nagkakahalagang thirty-five pesos po. I-invite ko po kayo na bisitahin at tikman ang aming mga bagong menu dito sa JHAERON'S Tacos and Nachos na nakalocate po dito sa Dalandan Street, Garcia Subdivision, San Antonio, Biñan, Laguna. Maaari nyo rin po kaming i-kontakin sa aming Facebook page po, JHAERON'S Burger Tacos and Nachos. Maraming salamat po.
Kaya ano bang hinihintay niyo mga kabos gang, isama na ang pamilya, barkada, boyfriend o G F at mag-JHAERON'S Burger, Tacos, Nachos, and Wings. Plus ang kanilang mga grilled at binalot na rice meals. Geng geng!
Mmm. Sarap.